Magandang buhay, mga bata! Kumusta ang lahat? Mahusay, mga bata! Ngayon, ako si Teacher Riza, ang inyong magiging guro ngayong araw na ito. Ngayon, mga bata, may tanong si teacher sa inyo. Gusto niyo bang maglaro, mga bata? Hindi ko kayo naririnig. Gusto niyo bang maglaro, mga bata? Magaling kung ganon. Ngayon, maglalaro tayo. Pero bago ang lahat, mga bata, may ipapakilala ako sa inyo. Kilala niyo ba kung sino to? Kung ganon, siya si Ate Fam. Kailangan ng tulong ni Ate Fam, mga bata, dahil ang kanyang mga halagang hayop ay nawawala. Maaari niyo bang tulungan sa paghahanap ng mga alagang hayop ni Ate Fam, mga bata? Magaling! Ngayon, mga bata, bago tayo magsimula, may hawak si teacher dito na cute na cute na bear. Ngayon, kung kanino huminto ang cute na bear na ito, siya ang maswerteng tutulong kay Ate Pam sa paghahanap ng mga halaga hayop ni Ate Pam. Maliwanag ba, mga bata? Mahusay! Ngayon, simulan natin ang paghahanap ng mga alagang hayop ni Ate Pam. Ang unang hahanapin na hayop na alaga ni Ate Pam ay... Nakita na ba ang lahat? Magaling! At ang susunod naman na hahanapin natin na halaga ni Ate Pam ay... Ano nga ba ulit ito, mga bata? Magaling! Ito ay isang manok. Nag-e-enjoy ba ang lahat? Magaling! Mga bata, saan natin makikita ang mga manok? Magaling! Makikita natin ang mga manok sa farm. Nag-aalaga ba kayo ng mga manok, mga bata? Mahusay! Ngayon naman, mga bata, natapos na natin ang paghahanap sa mga halagang hayop ni Ate Fam. Ngayon naman, may ipapakita ko mga litrato sa inyo, mga bata. Alam niyo ba kung ano ito? Ano ito, mga bata? Magaling! Ito ay isang pera. Saan nga ba natin ginagamit ang mga pera, mga bata? Mahusay! Gusto niyo bang dumami ang inyong mga pera, mga bata?
Mahusay! Mamaya pag-uusapan natin ang kung paano kumita ng pera. At ang susunod na larawan naman, mga bata, ay ano nga ba ito, mga bata? Magaling! Ito ay isang talaan o notebook. Sa tingin niyo, mga bata, para saan ginagamit ang talaan? Magaling, sa paglilista ng mga kailangan natin. At ang panghuli naman, mga bata, ano ang larawan na ito? Mahusay! Ito ay isang calculator. Para saan ginagamit ang calculator, mga bata? Magaling! Para i-compute ang mga babayaran or gagastusin. Ngayon, mga bata, gusto niyo bang malaman kung paano dumami ang mga pera? Mahusay! Sa inyong palagay, mga bata, ano ang pag-uusapan natin ngayon o ano ang leksyon natin ngayon? Mahusay! Ang pag-uusapan natin ngayon ay patungkol sa mga hayop at mga isda. Hakbang sa pagkwenta. Mga bata, halimbawa, may 1 kilong tilapia si teacher dito na nagkakahalaga ng 60 pesos at may biniling plastic na nagkakahalaga 5 piso si teacher, mga bata. Ngayon, i-compute natin or pagsamahin natin ang nakuhang gastos natin dito. 65 plus 5. Anong sagot, mga bata? Magaling! 65 pesos. Magaling, mga bata! Sa tingin nyo, mga bata, ano yung na-compute natin na 65 pesos? Mahusay! Ang na-compute nating 65 pesos ay isang puhunan. Ang susunod naman, mga bata, ang puhunan, 65 multiply by 0.15. Sa tingin niyo, mga bata, saan nanggaling ang 0.15? Magaling! Ito ay isang patong ng batas. Magaling, mga bata! O, sa tingin nyo, ano ang kabuuan ng 65 multiply 0.15?
Mahusay! Napakagaling, mga bata! Saan nga ba ulit nanggaling ang 65 at 9.75, mga bata? Magaling! Napakahusay! Alam ko na naiintindihan nyo ang ating aralin ngayong araw na ito. Mga bata, alam nyo ba kung paano makuha ang bilang ng naipagbili? Napakagaling naman! Papaano naman ang kabuuang kita, mga bata? Paano natin ito makukuha? Mahusay! Mga bata, may halimbawa si teacher dito na puhunan, gastos at kita. Maaari niyo bang sabihin sa akin kung ano ang kabuuang nakuha nito? Sa tingin niyo, mga bata, ano ang kabuuan na nakuha nito? Mahusay! 980! Napakagaling! At ang susunod naman, mga bata, ang talaan ng kita. Maaari niyo bang sabihin sa akin ang talaan ng kita? Magaling! Napakahusay, mga bata! Alam ko na marami kayong natutunan sa araw na ito. Tama ba si teacher, mga bata? Mabuti kung ganon. Ngayon, mga bata, naiintindihan na ba ang lahat ang ating tinalakay? Mahusay, mga bata, dahil ngayon, ang gagamitin ninyo ang inyong mga nalaman or natutunan sa ating pagsagot sa mga aktibidad. Handa na ba ang lahat, mga bata?